Yan, so what is up again, mga kamaster? And so gusto ko lang ulit i-sabihin or ituro sa mga, especially sa mga new driver ng automatic transmission na sasakyan, kung paano po yung tamang pag-engage ng handbrake. Yan, yung park, reverse, and neutral and drive. So basically, usually, kadalasan kasi pag nag-drive tayo ganyan. So makita mo smooth siya from park position. Wala siya nung matigas na parang yan, yung lalagitik bago mo siya ma-engage. So yan kasi nangyayari kapag usually, let's say incline konti yung na-parkingan mo, and then na-engage mo agad sa park bago yung handbrake. Then gagalaw pa kasi yung sasakyan mo noon. Then pag start mo ulit noon, medyo ano siya, matigas. So hindi siya healthy para po sa transmission. So ganito po yung tama. So again, disclaimer lang, hindi po tayo professional or expert. Ito naman po is based sa ating mga experiences po. Yan po, let's say galing po tayo sa pagda-drive and let's say nagmamaniobra tayo, reverse, neutral drive, then ipa-park na po natin and then medyo incline yung pagpaparkingan mo. So ang dapat mong gawin is, so yung usually po ang nagagawa ng mga beginner driver o sa mga hindi pa nakakaalam, dinediretso nila sa park, then tsaka handbrake. So ang mangyayari po kasi niyan, pag bitaw mo sa brake, gagalaw po yung sasakyan. So medyo magkakaroon siya ng kunat sa from park pag i-release nyo na po. So ang tama po is lagay mo muna sa neutral, then engage mo yung handbrake, then bitaw ka po ng brake. Yan. So gagalaw yung sasakyan, tsaka mo siya tapakan ulit yung brake, then i-park mo. Okay na po yan. Mas safe po. So pagka ida-drive mo na ulit siya, wala siyang sabit from park. So ano siya, smooth. Yan. So again, neutral muna, engage ng handbrake, then bitaw ka ng brake. Medyo uusad pa yung sasakyan mo dyan, then brake ka ulit, tsaka mo ilagay sa park. Yun.